Panalangin ng Nobena sa Mabathalang Awa. Divine Mercy. Sa ngalan ng Ama, at ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Winika ng ating Panginoong Hesukristo kay Santa Faustina, ngayon dalhin mo sa akin ang mga banal at matapat na mga kaluluwa, at sila ay ilubog mo sa karagatan ng aking malaking pagkaawa. Ang mga kaluluwang ito ang nagdala sa akin ng malaking kaaliwan sa pagdala ko ng krus. Sila yaong mga mumunting patak na nagbibigay ng kagaanan ng loob sa kalagitnaan ng karagatan ng kapaitan. Manalangin tayo. Napakamaawaing Jesus, buhat sa kayamanan ng iyong pagkaawa, ay iyong ibinibigay ang iyong mga grasya sa masaganang pamamaraan sa bawat isa at sa lahat. Tanggapin mo kami sa tahanan ng iyong napakamaawaing puso, at huwag mo kaming pabayaang makaalis doon. Aming hinihiling sa iyo ang grasyang ito sa pamamagitan ng iyong nakamamanghang pag-ibig sa iyong makalangit na Ama, na ang pag-ibig na ito ang nagpapaalab ng matindi sa iyong puso. Ama na walang hanggan, ilingon mo ang iyong maawaing titig sa mga matapat na kaluluwa, sa mga tagapagmana ng iyong anak. Alang-alang sa kanyang napakalungkot na pasyon, ipagkaloob mo po sa kanila ang iyong bendisyon at kubkubin mo po sila ng iyong palagiang pangangalaga. Huwag sanang mawala ang kanilang pag-ibig o mawala ang malaking kayamanan ng kanilang pananampalataya. At sa halip kasama ang lahat ng makapal ng mga anghel at mga santo, ay magpuri sana silang lahat sa iyong walang hanggang awa magpasawalang hanggan. Amen. Sa ngalan ng Ama, at ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen.